Naglabas na po ng kautusan ang Korte Suprema, inaatasan ang Senado, ang mababang kapulungan at ang tanggapan ng Pangulong sumagot doon sa ating demanda laban sa constitutionality o kini-question ang constitutionality ng twenty twenty-five budget. Naglabas po ng kautusan ng Korte Suprema, binibigyan ng non-extendable ten-day period ang Senado, ang House of Representatives at ang tanggapan ng Pangulo na sumagot doon sa ating demanda laban sa twenty twenty-five budget. At inihiling po namin sa Korte Suprema na utusan ang House of Representatives Bills and Index Service, ilabas ninyo yung enrolled bill kung meron. Wala hong maipakita, walang mailabas na enrolled bill ang House of Representatives Bills and Index Service. Pag yung enrolled bill may laman, kinakailangan may managot. Nag-request po tayo through isang motion na mag-issue ng subpina, subpinahan na yung, ah, Bills and Index Service ng mababang kapulungan, ilabas yang enrolled bill na yan. Yan lang naman ho yan eh. Ang usapin dito, simple. Ilabas niyo yung enrolled bill. Ibangga natin doon sa blankong BICAM report. Magkakaalaman ho yan. Ilabas ninyo yung, ah, General Appropriations Bill. Kahit yun, ipakita din ninyo, matetrace po natin yan. Tuloy-tuloy po tayo, hindi tayo magbibigay ng kahit na anong, ah, espasyo sa ngalan ng transparency and accountability.